Aray, ang sakit naman. Pag nakakakita ako ng ganito, alam mo, iniisip kita. Kaso, wala akong iisipin kasi hindi naman tayo. Hanggang tingin na lang ako sa ganito. Kasi alam ko naman, balang araw, makakahanap ka na rin ng bago mo. Bago na kagaya nito, magsusubuan kayo habang kumakain. Hindi nga lang kanin, kundi ice cream. Ganyan dito, pag nasa public kayo. Pag walang budget, bibili na lang kayo ng isa para paghatian nyo. Ganyan talaga pag nagmamahalan at kapag nagtitipid ka. Ngayon lang yan, malay mo sa susunod, doon na kayo kumain sa mamahaling restaurant. Kung kaya nyo na. Sa ngayon, ito lang muna siguro. Basta ang mahalaga, masaya kayong dalawa. Habang nakatingin ang mga tao dyan sa paligid, wala tayong pakialam sa kanila. Ang mahalaga, masaya, masaya kayong dalawa. Yan, masaya kayong nagmamahalan. Wala na kayong pakialam kahit ano sabihin ng iba. Ang mahalaga, masaya kayo. Kahit makita pa ng buong mundo. Dito tayo masaya eh. Kaya ituloy lang natin. Laban lang.